Hello mga kaibigan, kamusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapakinggan ninyo ito. Ngayong araw gusto kong magbahagi ng isang makapangyarihang kasabihan mula kay Winston Churchill na sigurado akong magbibigay ng lakas ng loob sa atin. Success is not final, failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Exciting, di ba? Sige, samahan niyo ako at sama-sama tayong magmuni-muni sa ganda ng mensaheng ito. Unahin natin ang unang bahagi. Success is not final. Kapag nakamit natin ang tagumpay, akala natin, eto na yon, wala nang mas hihigit pa rito. Pero ang totoo, hindi rito nagtatapos ang buhay. Hindi rin ito garantiya na laging ganito ang mangyayari. Ang tagumpay ay parang isang hakbang lamang sa hagdan ng buhay. Kailangan natin patuloy na magtrabaho, mag-aral, at magbigay ng halaga sa mga bagay na mahalaga sa atin. Ang tanong, handa ka bang panatilihin ang apoy ng iyong tagumpay? Ngayon naman ba, failure is not fatal. Madalas tayong takot sa pagkakamali, di ba? Parang iniisip natin na kapag nagkamali tayo, tapos na ang lahat. Pero hindi! Ang pagkakamali ay isang pagkakataon para matuto. Lahat tayo nagkakamali, pero ang mahalaga ay kung paano tayo bumabangon pagkatapos. Ang failure ay hindi katapusan, kundi simula ng panibagong kabanata. Kapag nadapa ka, bumangon ka ulit. Tandaan, sa bawat pagkadapa, may aral na naghihintay sa'yo. Panghuli at pinakamahalaga, it is the courage to continue that counts. Ano ang ibig sabihin nito? Simple lang. Kahit gaano kahirap ang buhay, kahit gaano karaming beses kang nadapa, huwag kang susuko. Ang tapang na magpatuloy ay ang tunay na susi sa tagumpay. Lahat tayo may mga laban sa buhay, pamilya, trabaho, sarili. Pero ang tapang na humakbang muli, kahit mabigat ang paa, ay ang tunay na tagumpay. Tandaan, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang mahalaga ay ang pagtuloy mo sa paglalakbay, isang hakbang sa bawat araw. Gusto ko lang ikwento ang isang tao na lahat tayo kilala, si Thomas Edison. Alam niyo bang halos 1,000 beses siyang nabigo bago niya nadiskubre ang tamang formula para sa bombilya? Kung sumuko siya sa panglimang beses, sa ika-100 o kahit sa ika-999, wala tayong liwanag ngayon. Kaya isipin mo, ilang beses ka bang nadapa? Marahil ay hindi pa kasing dami ng kanya. Kung kaya niya, kaya mo rin. Mga kaibigan, sana sa simpleng mensaheng ito ay na-inspire kayo. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang tagumpay o kung gaano kahirap ang kabiguan.
Ang mahalaga ay ang tapang nating magpatuloy. Kaya bukas, kapag gumising ka, sabihin mo sa sarili mo, "Kaya ko ito, magpapatuloy ako." Panginoon, salamat po sa araw na ito at sa pagkakataong maibahagi ang mga inspirasyon na nagpapalakas ng aming loob. Bigyan niyo po kami ng tapang na harapin ang mga hamon, ng lakas na bumangon mula sa pagkadapa at ng kasiyahan sa bawat tagumpay na natatamo namin. Gabayan niyo po kami sa aming paglalakbay at naway palagi kaming maging matatag at mapagmahal sa aming kapwa. Amen. Maraming salamat, mga kaibigan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, huwag kalimutang magpatuloy. Laban lang.